Yes, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, magluluto ako ng chicken apritada. So, simple chicken apritada lang yung aking gagawin. Andyan lang yung aking ingredients ay nasa apat lang yung ating chicken, patatas, carrots, at saka yung bell pepper. So, apat na ingredients lang, except na lang sa ating ginamit na bawang, sibuyas, at saka luya. Yan yung ating ginamit, and then yung ating pampalasa ay asin, seasoning na Magic Sarap, at saka powder na black pepper. So, yan lang yung aking ginamit sa aking pagluluto sa araw na to. Ganyan lang kasimple yung aking pagluluto. Ginisa ko lang yung una yung luya, nilagay ko ulit yung bawang, and then last naman ay ang sibuyas na aking ginisa. So, kung napapansin nyo, yung aking ginamit na chicken ay puro pakpak lang yung binili ko sa palengke. So, ayan, hinati ko lang sa gitna dahil iilan lang kaming kumain dito sa bahay. At kung napapansin nyo, gisang-gisa ko masyado yung ating chicken. Napapansin nyo, wala ng mga dugo, walang lumalabas na dugo, at ayan, nagmamantika na wala ng tubig na natitira. So, wala pa akong nilagay dyan. Ginisa ko lang ng ginisa hanggang sa wala ng mga dugo, wala ng hilaw dyan sa ating chicken. At bago ko nilagyan ng 2 cups ng tubig yung ating chicken after na nating naigisa ng maigi. So, ganun ako magluto para tayo ay iwas sa langsa. Ayan, naglagay na ako ng asin, paminta at saka seasoning. So, gaano ba kayo katagal magluto ng mga meat? Karne at saka manok. Karne ng manok, ganyan. So, ilang minuto ba kayo dapat magluto ng manok para sapat yung luto? So, yung sa akin, di total of 40 minutes lahat-lahat yung aking luto. Pero hindi pa kasali yung paggisa natin kanina. So, ayun nga, after 30 minutes, nilagay ko na yung aking patatas. After 10 minutes naman, nilagay ko naman yung aking carrots. So, laging nahuhuli yung carrots dahil nga ang carrots ay pwedeng kainin ng hilaw. So, ganun lang kasimple yung aking niluto. And then, ang pinakahuli kong nilagay yung ating bell pepper. Dahil yung bell pepper naman, pag nilagay na natin yun, patayin na natin yung apoy. Kasi ang bell pepper ay hindi masarap kapag nailuto ng sobra. So ayan, pagkalagay niyan, tapos na, patayin na natin yung ating apoy. So yun yung aking simpleng luto for today. Hopefully nakapulot kayo ng konting aral sa aking niluto. Let's eat na guys. Hanggang sa muli, hanggang dito lang yung ating video. Thank you!